ThisIsHowYouNanay! Hello! Chikahan naman mga mommies. Siyempre kasama yung kids. Hello! <laughs> Oh my gosh, ang gulo! Ayan, andito na, andito na sila. Hello, Mama Net!
Mukhang late ako ah. Kanina pa ba kayo?
Wow, favorite puto pao!
Mukhang late ako ah. Uy, ang sitignan ko kayo.
Ay, nako, bago siya.
Hati-hati kayo dyan, ah.
Oo.
Dito, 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 dito.
Ay, Maria,
Mag-agawan.
Ito ang pwesto na
mamigay ka, mamigay, ha? Oh,
Upo ka, upo
gusto ko
share,
ka.
ito.
share.
Yan.
Upo ka doon, Catrice. Doon, oh. Tumayo ka doon.
Ay, ang mga bata, sarap
Ayan, oh.
Alishin, mamigay ka ha, mamigay ka.
naman. Ay, nako, ah, salamat.
Bigyan mo siya. Nung isang araw, sinisigawan na ako ng batang yan.
Oh.
Talagang lagi niyang ano, nagpapaluto siya sa akin ng pagkain.
Talaga?
Ganon. Si Catrice nga, gustong-gusto ko ng paluin pag nagkukulit yan. Kaya lang, hindi ko mapalo-palo eh.
Oh, eto nga, oh. One time,
Mm-mm.
Kaya nga.
sinabihan ba naman ako ng Eddie, wow. Oy, bongga. Parang, parang
Ay, iba yan. Mm.
Charis, ah.
barkada lang, ha?
Yeah.
Tawa.
Kaya kaya ang dugo ko sa ulo. Ay. Sabi ko sa kanya, anak, yung mga salitang ganyan, ginagamit lang yan sa mga kalaro, sa mga kabarkada. Pag sa lola, lola ako eh.
Tama, oo. Ito nga ang style nito.
Mapapagsabihan ng maayos.
Madali naman silang...
Minsan ayaw gumising yan eh. Pag anong pasukan?
Oh, ayun, pagpasukan, mas mahirap.
Hirap na hirap ako. Talagang minsan may hawak na akong hanger. Di ka babangon. O, biglang tayo. <laughs> Ay, biglang tayo. Siyempre, may hanger na ako.
Natakot sa hangin, hindi sa'yo.
<laughs> Oo, pero hindi ko naman tinutuloy yun.
Oh, Catrice.
Siyempre, kawawa eh.
Ah, di ba nung araw nga, kung i-disiplina
Mm.
Alishin, no?
tayo ng tatay, talaga namang napakatindi. Oh, sabi mo.
Ay, talaga nung araw, hindi pwede yan sa tatay ko. Baka isang tingin lang sa akin na gano'n, huy! Ganun lang, ay, takot na ako. Tiklop na.
Yung tatay ko nga, kailangan alas sais pa lang, nasa bahay ka na.
Ang hard,
O S, kasi
Kami, takot na takot
oo.
paluin ka talaga.
na. Eh, kung mag-sermon tatay ko, si Tuktok sa ulo, tuk-tok sa ulo.
Oo.
Sabi ko sa
<laughs>
<laughs> Na, ganyan sila
ngayon, mga bata,
Ganyan na ganyan din yung daddy ko noon eh.
noon.
Talagang,
ay nako, iba na ngayon talaga.
Eh ngayon, iba na yung
naku, hindi pwedeng hindi ka
Oo, iba na yung mga
bata.
sumunod sa kanya.
pagpapalaki ngayon, ano?
Hindi, kalaban pa
Oo, buti
Yes,
natin yung mga
nasa bahay lang sila.
baby.
gadget na yan.
Sarap po ng banana cue. Gusto niya po?
Kaya nga.
Wow, tingi nga.
Si Catrice nga may oras na ngayon ng
Ngayon.
Mm.
o, ano eh, pag-aaral niya eh.
Mm. Sarap nga.
Kailangan may isang oras siya bago mag, ano, assignment.
<laughs> Oh, alam naman natin, mamis, na talagang challenge ang pagpapalaki ng mga anak.
Ano, Robert? Time management.
Yan ang mga challenge natin sa pagiging nanay.
At saka mapamalo ka ng bata, huwag kung saan-saan, ha?
Kung paano natin sila turuan.
Kailangan sa puwet lang.
Minsan, hindi advisable yung palo.
Baka mamaya mapasama pa.
Makinig din tayo sa kanila. Let's hear their opinion. Tsaka tayo mag-decide.
Sasaway naman sila ngayon eh.
This is how you